Ano ang iminungkahi ni Haman na sakyan ng igagagalang na tao habang iikot sa mga kalye ng lungsod? Ang kabayong sinasakyan ng hari. Ano ang pangalan ng bundok kung saan inihanda ni Abraham na ialay ang kanyang anak na si Isaac? Bundok Moria. Saan inutusan ni Jesus ang mga alagad na maghanda para sa Paskwa? Sa malaking silid sa itaas. Ano ang simbolismo ng pagpapalit ng maruming kasuotan ni Jeshua na mataas na saserdote sa malinis na kasuotan sa aklat ni Zacarias? Ang pagtanggal ng kasalanan. Ano ang pangalan ng mag-asawang kinilala ni Pablo bilang kanyang mga kasamang misyonal sa Korinto? Priscilla at Aquila.